Straight to the point.
Ato nga balikan, mahigala, ato mga isgutanan rong buntaga. Now, usa ni mahigalang tan-awonon og pananglitan og inigbalik ni Lacson, mahigala, isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Kini ni ang usa ni sa mga butang nga iyang isplikar unya pananglitan og di makauyon ang Malacañang sa iya unyang direksyon na kasamangkay. Kay pagkakaroon pa lang pwede mang mangutana mga tao gyud nga siyempre nindot mo sa pangutan-on gyud bitaw. Hintubag mas Lacson nga doon kuno sa nasudlan nga realty ba to day? Nga kuan ko no? Kusog din ning realty nga kanang negosyo no? Mo to iyang gisulti. Kay kana gud, mga higala, lalim ka anag gikan sa 58 million ang imong statement of assets and liabilities, ni tubo kana. Kay nahimo kung 244.9 million. Sa to pa ang pagtubo niya within 3 years, nitubo siya 186.9 million. Siyempre, makaingon kita kay nga sana all. Og masulti na, mga higala, unsay teknik ana nga makakwarta ta ana, mas maayo masag kay buhan og labi pa og kana sa tinarong malamang kay may nalang po mapiskan ta ginagmay unsaon pa pangwarta inana nga sa tinarong nga pamaagi makakuha ta ng kwarta, ha? Kay di man na lalim, mga sukid tigpaminaw. Kay kana kung 186.9 million in 3 years, kung imong i-divide into 3, kay 3 years man siya nawa, 3 years niya na nakuha day. 3 years niya nakuha. So kanang 186.9 million divided by 3, but pasabot 3 years, moigo kana, mahigala, og mga 62.3 million. 62.3 million ang kada tuig. Sa to pa kung imong i-divide na by 12, in one year doon may 12 ka buwan. Ang buwan ana may gala na sa mga 5.1 kapin milyon. Ha? So sa ato pa, kanindot ba kayong trabaho o kanindot ba kanang negosyohag natay ginansya nga tag 5 million kapin kada buwan, inday kin? No? Real estate trading businesses ko no? Mao'y naka-boost sa net worth, mga higala, matud pa niining Lacson.
Straight to the point.
Giunsa kang pamaagihan no? Makaingon siya ta, mga higala, nindot gyud siguro ning real estate gyud inday. Ha? In 3 years good, 186.9 million. So kana itubag na na, mahigala, nga medyo generic lang pagkatubag una nga real estate na. Sa real estate na kung nasudlan mo nang nidako, ha? Pero og ang Malacañang maingon nga, "Lacson, ano ko kauyon anang imong direction sa investigation. Atong so, sabayon ko na na unsa nahitabo ang ngano ni dako man gani."
Kung si Lacson, mga higala, tinarong gyud iya, pwede man nga makakuha magyud ka ng kwartahag tinarong, pwede siguro gyud na makuha sa tinarong, labi pag business, no? Pero makapangutana lagi sa taon-saon ba ko na inana kay ron nga makasundog lang puta kay tingali kay. Pero moingon mahigala nga sige lang ay lang isulti ka trade secret na. Dako kayo. Nan kini usa ni nga mag huna-huna pos Lacson ani kalakiha kung tinuod gyud nga kining 186 million in 3 years nakuha niya ni sa tarong gyud nga pagkakuha. Way problema. Iyang ipairal ang iyang prinsipyo day. Ug ako'y Lacson niya total bisigara ko ninyo, wa man ko'y problema. Open ako ni. Pwede pa ni ko musign ko og waiver sa akong bank account. Wa ako'y kadlukan. Kana gud mahigala og tinuod kang tao nga kana na ang nitarong ka sa nisubay ka sa tarong dan o maki ang kadlukan. Mayon ka, oh sige. Basta nga ko ini ako may gipadain ning Senate Blue Ribbon Committee. Ako ning klaruhon pag-imbestigar.
Straight to the point.
Ha? Kay og panalitan, mga higala, kini generic pa man ang pagkatubaga nga kana sa real estate nako na nga ako nasudlan. Mao na nga nidako na akong statement of assets and liabilities and net worth. Pero basuko Malacañang, may nga Malacañang, bebe. Na unsa man hitabuan, kompleto resibo ning kuan na. Na unsa man gyud imong role dito sa inyong real estate nga kuan? Diin man gyud ka ining kwarta ha. Delikado man kag sukit-sukiton ka na day. Kay og mabantayan nimo karon, bahalag dako kag nakawat basta kauban lang ka sa grupo, kauban ka sa partido, nasubay lang ka dito nga pasipsip lang ka, wa may investigasyon, kabantay mo. Ang mga congressmen nga mga kawatan, di po tanan ha. Katong dunay daghan mga flood control projects, natandog ba sila? Basta kay kuyog lang yun ka sa grupo. Nanog murag mo, simang ka gamay, ay ikaw giimbestigaron. Sama ni Barzaga day. Hatag og komentaryo, hatag komentaryo against Romualdez, siya may gigukod.
Straight to the point.
Mahimo labag magamay ng imong magamay ng sama to kung makarealize ka karon. Tanawa gud ha, kung imong balikan tong pagka-impeach baya ni Supreme Court Chief Justice Renato Corona Indakin, gamay ra kay hinungdan day. Kung imo na karong imong i-compare karon sa grabe nga binilyon nga anomalya sa flood control project as compared to Justice Renato Corona, mahigala, nga ilang gi-impeach. So sa ato pa sa paggamay lang nagdiferensya, basta ikaw may na hot seat, delikado ka. Mo ni nga pangandaman po ning Lacson ning dapita. Nga kompleto gyud sa tubag ani kay kung makakumpleto sa tubag, maka-stand siya sa iyang principle. Maingon sa ako gyud barugani ang pagka Senate Blue Ribbon Committee Chairman ako nga musubay tas tarong daan gyud. Bahalag kinsay maligsan ligsan. Pero kung Dunay makahunghong niya nga kani ang mong direksyon gusto. Ayaw gligsi ito ang among atong ayaw gligsi Speaker Romualdez ha. Bisag kinsa maligsan na okay la basta way labot si Romualdez. Na imo ganing apil Romualdez, bantay lang ka kay maimbestigalan gyud ka ining imong salin. Pero greedy Lacson mo tubag anak iyang salin. Way problema. Ma-explain niya di ba? Nga real estate man niya, booming man ang real estate. Kay kanagod mga higala og di ka masubay sa gustos Malacañang unya sukit-sukiton gyud ka. Unsa man ang real estate ngano booming man? Unsa man hay man dapitan ni? Unsa man nga mga corporations? Unsa may ranggo nimo ani mga maong corporation? Unsa may imong role ani dito? Nya mao din imong bahin. Anaon man kaday?
Straight to the point.
Pero kung musubay ra ka sa gusto sa admin, may man ang admin, sige lang. Pila na imong kuan na 186 million, wala, murag wala, patay mali lang wala, di na tandugon. Pero kung di na kauyon ng admin, tandugon kay gina, tandugon gani Sara mahigala sa iyang confidential funds. Pila confidential funds mahigala isyu? 125 million, pero grabing pagpukpok nila pukpok. Di ay 545 billion flood control. Si Romualdez, ala tabang sagtabon. <laughs> Tiya mo na mahigala. To Zaldy Co, ay mo lang giduot Zaldy Co, niya na po din eh.
Straight to the point.
Ang mga congressmen nga daghan ng mga flood control projects nga anomaluso sad, nakita ba mo nga gi ayo ron og dukdok wa ang gidukdok ra ron si Zaldy Co ra mahigala. Unya ilang gipasibat daan una gidukdok.
Straight to the point.
Nya miingon pod mahigala ron ang taga DOJ, usa sa ilang mga namahayag nga maglisod man ta adtong Zaldy Co kay kana na ang tuwa man sa kuan, wa na man kasabot hain siya ron. Nya dunay makasulti tuwa sa US, tuwa na karon sa Spain. Daghang pasumangil, maglisod ta kay wa man ta kasabot asang address. Ikaduha, maglisod ta kay depende mas nasod kung dunay extradition treaty. So medyo lisod. Ah. Amo na ron kung panalitan mahigala og mo lagi nagingon nga pag-ayaw maraming dahilan. Ah. Pero kung okay, maraming paraan. Mo na imong tan-awon na napita. Kay kini mahigala Zaldy Co kung tuyuon gyud ni. Nganong di gud gobyerno gyud nangita.
Straight to the point.
Pero karon mo naman mahigala nga iduot Zaldy Co pero di pangitaon. Kay mingo man nga wa man medyo lisod man kay tuwa mga wa ta kasabot og asa dapit ang iyang address. Daghang pasumangil. So mo ni bantayanan mahigala inig lingkod ni Lacson ani. Tan-aw nun gyud ani. Pangandaman niya na. Ready kong mutubag sa kong salin, wa ko'y kadlukan. Kining akong nakuha nga kwarta tinarong ni. Nakuha ni tinarong. Ready ko mutubag. Aka na isog Lacson ana. Pero bantayan to ni <laughs> inigbalik kini ron November 14, mura gani likoy-likoy kabantay na tanaan. Nga medyo nanagana gyud taon Lacson.
Straight to the point.
Kay doon na naman ni pabati-batig istorya day nga kwestiyonon ang iyang salin.
So kung ikaw may mabutang sa side ni Lacson, huna gyud ka nga bitaw, no? Kay kini kung magpaisog-isog ka kung ikaw may nangimbestigar, okay ra ba na? Mawa may mo kaisog kung ikaw may imbestigaron, ikaw may mahatsit. Nya ikaduha, nga bantayanan, mahigala, kung pananglitan si Lacson, mahigala, mo padayon sa iyang prinsipyo, okay na. Kay support pa mga tao kung tinarong ng imo, ang mga tao mo support. Ang problema niron kung dili gyud maigo si Romualdez, magkabantay man ang mga tao. Nga unsa man ni mo dunay giproteksyonan. Ang mahitabo ana labi na karon, kini mga senators karon, ang na-mention gyud, mga higala, kanilang diha sa minority. Ang diha sa majority wa man gyud ma-mention. Karon inig tarungon ni pag-imbestigar, kadugay na dunay magyud ma-mention kay kini ubang mga senador nakadawat pa gyud sa mga kontraktor sa uban. Ha? Kini ni ang doon na maging mga nakasulti na to, mahigala, nga bida. Basta mo na naningkamot gyud ang ubang senador nga adto gyud ka, support gyud ka, mahigala, sa kang Sotto kay aron nga di ka maapil. Pero doon na naman ni palagdaan. May sugod na ganig palag, mahigala, JV Ejercito nga unsa man ning kalakiha Tito President Tito Sen, mura man og ang dito sa lower house wa may naigo, si Romualdez mura mag di maigo niya, nganong kita mga senador mo kita may nag-away aning tanan hinuon ron.
Straight to the point.
Nakabantay na si JV Ejercito. Ingon siya delikado ni nga kung mapadayon ni malagmit siya mobalhin ngadto, mahigala, sa minority og duna pa kunoy laing upat ka mga senador nga mobalhin, mga higala, kung di na makauyon sa direksyon, mga higala, ni Tito Sotto.
Straight to the point.
Kay ang direksyon Tito Sotto ang ma-mention, may higala, iyang giguba ang Senate nga ilang kaugalingong bayad ay. Bahalag maguba ang Senate basta ang dito protektado ang House. Nya na mahayag mas Lacson nga hapit tanan senador na mga higalay problema atong 19 Congress. Nya karon apil pod siya, mga higala, nga giingnan unya ang imong salin. So iyahay lang ni mahigala rog <laughs> iyahay rog tudtodon. Ang mga senador miingon na di na gani sila kauyon, mga higala, medyo ni warning na daan tong ubang senador. Di na gani may kauyon sa dagan ani. Mo balhin sila ngadto sa minority. Kung mobalhin sa minority, mahitabo ana mapulihan pagka Senate President si Tito Sotto.
Straight to the point.
Kay karon gud 15 ka mga senators ang ni-support ni Sotto mo nang nahimo siyang Senate President. Siyam raman minority. Siyam ras minority. Nya, kanagong pagpili ana, mahigala, kasi mahimong Senate President. Kuha naman simple majority man. Unsa man ang simple majority? One half plus one. Karon kung panalitan si JV Ejercito mobalhin diri sa minority, pila naman? Napuo na gikan sa siyam. Kining duha ka mga Villars malagmit mobalhin eh.
Di na makauyon sa investigasyon. Pagbalhin na pikas, pila naman? 12 na. Unya, panalitan, mahigalag, madusi na karon kinis Pia Cayetano. Kay igsuon man ni Alan Peter Cayetano, unya si Peter maon mamahigala ilang itod nga may mahimong Senate President. Di po siguro si Pia makaingon nga di ko mo support sa kong igsuon.
Straight to the point.
So malagmit nga dunay kudita mahitabo ani sa Senate. Og dunay kudita mahitabo, mapulihan may galas Tito Sotto, automatic pod nga si Lacson isip Blue Ribbon Chairman mapulihan sab.
Straight to the point.
Malagmit ngum balik si og panalitan si Cayetano may mahimong Senate President, mahabalik si Marcoleta pagka Blue Ribbon Committee Chairman. Posible kana kung willing pa mo dawat si Marcoleta. Or kinsay ibutang diha ron. Ah, pwede po niya ipadayon si Lacson, pero ingon Lacson, Lacson, atong klarohon na itong direksyon ha. So mo niya mahitabo kay kini sa mga senators nga way bagahe. Sa mga senators nga way bagahe, kung mao'y muda sa Senate Blue Ribbon Committee daykin. Ang way bagahe day si Marcoleta day. Ngano si Marcoleta bag-o man? Di magkakapasangil nga bag-o man siyang senador. Lahi man ang mga daan mahigala ang mga senador. Kay pulos man dunay mingon, ah, ikaw mo kadawat sa kas kontraktor. Ah. So, pananglitan og mapulihan ni si Tito Sotto, di na makauyon ang ubang mga senador. Mingon mura maglain si Romualdez protektado man. Nya kita ning mga senador mo kita may giunay-unay man ta ning kalakiha. Ato man giguba ang atong kaugalingon aning house, unya giproteksyonan ang pikas. Kadugayan na di makauyon kini sulti naman uban ng senador murag wa na may kauyon ang dagan na nida. Oras, mga higala, kay Pilar ba slim ra man na nga lead ka ng 15 versus 9. Gamay ra man na. Kung mobalin ning ubang mga senador, mapulihan si Tito Sotto isip Senate President. Kay di man mosugot ni mga senador, di ta po pwede nga dikta-diktahan ta dito ni Romualdez. Di po pwede nga mobarog tang Senate kay Senate gud doon na gud tay credibility unta. Nya unsa naman ning dagana ron, nawa naman ato credibility.
Straight to the point.
Kung moiral na, mahigalag, matandog mga senador ngayon dili oy kinahanglan nga ang Senate atong ipadayon nga credible ang Senate. O mo withdraw sila sa support ni Sotto, malagmit mapulihan si Sotto pagka Senate President. O malagmit nga si Lacson mapulihan sa unya nga chairman sa Senate Blue Ribbon Committee.
Straight to the point.
Wala to batayanan. Inigbalik ni Lacson sa November 14. Mao na iyang pagbalik. Atong timan-an unsa nga daan ang iyang subayon. Dali ra kay mahibaw-an. Musubay ba sa daan nga tarong? Musubay ba siya sa daan? Musubay ba sa kanal o musubay sa katunggan? Mahibaw-an ang mga higala. Usa sa mga timailhan nako ana gawas kay mingon sa nako na very important witness. Tan-awon ta na kinsa na nga very important witness ha. Tan-awon to na. Kung ang target ana, mahigalang, very important witness, pasulti ana, i-cross examine. Bisag kinsay maligsan ana, okay. Pero usa sa mga timan-an na to nga kadto si Sergeant Orly Guteza sa Philippine Marines.
Ipatawag ba to og balik o dili? Kung nasubay si Lacson sa tarong dan, iya gito ipatawag day. Kay substantial kay itong iyang testimony. Total ko na makakto, ipatawag to balik na unsang hitabo ang di man di ay ang abogado may nagnotaryo. Ipatawag to aron maka-explain. Aron maka-explain niya ato tong ug tinuod na namakak na siya, gihimo-himo ni siya nagnotaryo notaryo. Pero kana mo kung siya notaryo murag malagmit. Imposible mo guna kay ang notarial seal na tuwa man dito. Unya ang iya mga higala mga kini nga mga numbers nga ang ibutang base sa notarial book na aman dito. So kini ipatawag ni aron maka-explain. Unsa man ipatawag, mahadlok sila nga kwan? Bawaan man na. Kini nga witness ipatawag aron maka-explain or dili na lang ipatawag aron di na maka-explain? Ang mga tao dali mahigala nga makabantay kung si Lacson sa tarong daan wa na mahasubay.
Not just number one.